Yours.
Ano, magsasabay na talaga tayo ah. Ah.
Sa green?
O yan, yung green na araw na gano'n.
Okay. Ano ba? Ganyan? Sabi ko na na.
Nakita mo 18,000, di ba?
Oo. 18,000 pa yung bayad. Tapos, saan dumadaan naman kami dito?
Kahit saan din, dun sa baba. O,
Let's G. Naligaw pa nga. <clears throat> 1,000 pala eh, no?
Ang daming tao, no?
30 pesos. <clears throat>
Peso. Yung bayad?
40 pesos pala, love.
Bayad ng tren?
Oo.
So, pagbaba dito, dito tayo sa Hongik ngayon, di ba? Nandun sa red na yon.
Hongik.
So, Hongik. So, ang gusto natin pumuntang Sinchon, so dapat dito tayo sa side kasi yung kasunod na ng Hongik is Sinchon, di ba? Pero kung gusto mo naman, pabalik siya pababa, Hapjeong. So, dito ka naman sa side na to.
Ah, okay. Kung pabalik
Ah.
Oo, kung pababa.
ka. Kung makikita mo rin kung saang araw ka pupunta.
So, lagi mo din titingnan sa Subway app mo kung ano yung halimbawa, dito ka pupunta sa Ewha.
Hmm.
So, dapat ang kasunod mo kung nasa dito Sinchon ka.
Oo, dapat.
Kasi pataas yan.
Kasi pataas.
So, dapat dito ka
So, ah, okay. Ah.
Tama. So, dapat, halimbawa, nasa Ewha ka na.
Ah.
Pupunta ka ulit sa hotel mo sa Hongik. So, dapat, babalik ka pa.
So, babalik ka. Bababa ka naman.
Oo. So, dapat ang
Dapat, ang, kunwari, dito sa kabila yung mag-a-appear, depende sa ano.
Ah, madali, madali.
Tapos ito, ito, ito yung kung may availability na transfer, depende sa color.
Ito yung mga trans. Oo, dito ka.
Doon sa mga site na yon. Okay.
Kahit si Alexis makakapunta dun eh. Dali, dali. Dali, dali.
Kasi isang site lang. Okay. Sige, let's try.
Yan, pag tumunog yan.
Oo. Ay, ganun yun, pag tumunog.
Oo, yan na yun.
Oo.
So, may pila dito. Pila na kayo ngayon.
Saan ang pila?
Diyan dyan sa tabi.
Diyan din ba daan nyo? Pauwi?
Hindi, sasama muna nila tayo.
Sasama, sasama rin kayo pabalik.
Oo, sa pwede kami.
Di dinner tayo.
Hindi na!
Di dinner! Ano ka ba?
Love, busog na busog na ako.
Hindi, pag...
Ang mga tao sa gitna dadaan, yung palabas ha. Sa side tayo.
Do- Doon tayo sa gilid ko.
Ah.
Follow tayo sa rules.
Ah. Ayun pala.
Pag gumalaw yun, nasa harap mo, go, go, go. Walang patawad ang mga tao dito, palalo kapag rush hour.
Ay, ganun?
Talaga?
Oo, sisiksik yung mga yan. Tutulak kayo niyan. Pag di kayo sumiksik agad.
Oh, no.
Ay, ganun ba yun?
Yes.
Naiwan pa.
Naiwan pa nga.
Naiwan pa.
Minsan may upuan, minsan wala.
Okay.
Ang red na upuan ay para sa buntis at matatanda.
Okay.
Ah, pag purple sa amin.
So,
Oo.
tumayo ka na lang dun, oh.
O, tayo tayo.
Tapos ito, saan nilalagay ito?
Hahawakan mo yan kasi dyan din yung pangtakbo pabalik.
Hawakan mo, huwag niyo iwawala.
Ay, ganun.
Hindi tayo makakabalik ng tutulak ka niyan.
Oh, picture ka muna.
Be careful lang sa ano, sa subway kasi minsan ang Korean people ay ayaw nila ng pinipicturean or binibidyohan sa subway.
Hmm.
May ganun sila maarte. Na, dalawang beses na ako nasabihan eh, nung nagba-vlog-vlog din ako dito. Sa Shake Shack naman, sinabihan nila ako, burahin mo yung video mo, sabi niya sa akin.
Hmm. Ay, ganun.
Hindi, baka wala siyang makeup nun.
Hmm, hindi ko naman binura. Baka kapit niya yung kasama. Yan. So, papakinggan mo din yung mag-a-announce kung nasang station ka na. Nag-i-English naman yan. Una muna is Korean.
Hmm. Pero tayo dalawa lang, isa lang, di ba?
Isa lang, oo. Nagko-Korean na, nag-Korean siya, nag-i-English siya.
Okay.
Tapos, may mga screen dyan, yung screen niya. Makikita mo din doon kung anong station ka na.
Oh. Ano lang, Korean lang.
May ibang station na meron. May ibang wala.
Love, picture na kita dyan.
Oh, yun, English na yung lumabas doon, di ba?
Asan? Ah, oo nga no.
Kanina may lumabas na English. So, pag may umi...
Tapos kabilaan yung labasan o isa lang ang bubukas?
Hindi, isa lang. So, pag may umilaw na ganun sa pinto, doon ka lalabas.
이번 역은 신촌,
Yun o, nailaw yung green.
Ah.
신촌역입니다.
Oo.
내리실 문은 오른쪽입니다.
So, ibig sabihin dito lang bubukas sa kabila, hindi?
Ah, hindi.
This stop is Sinchon.
Tapos yun o, meron pang screen doon, di ba?
Basic to, love.
Nakalagay dito.
Sinchon.
Kaya to, kaya.
The doors are on your right.
Nakapag-subway ka na na naman tayo sa ano eh.
前 方到 站是新 村
Sa Hong Kong.
Oo, kaya mo na to.
新村站。まもなく新촌、新촌 駅です。
Napapagod na siya, no?
이 역은 전동차와 승강장 사이가 넓으니
O, timo, di ba nagja-Japanese siya, nag-i-English siya, at
Oo nga, no.
내리실 때 발 빠짐에 주의하시기 바랍니다.
nagko-Korean siya. Anuhan mo lang yung pandinig mo, linawan mo. Ayun, may English din naman, may
Please watch your step.
So, nasa Chia na tayo.
Japanese pa nga eh. Oo, nasa Sinchon, Sinchon na tayo.
Si Sinchon. Sinchon.
Meron na tayong assignment lab. Kailangan bukas ma-figure out natin yung
Oo, basic yan.
pag hindi, magta-taxi na tayong dalawa. Let's go, taxi.
Ah, labas muna tayo ng Sinchon, tapos stop ulit tayo pabalik naman.
Tama. Kasi hindi ka pwedeng tumawid, no? Ang bango, amoy ano?
Tinapay!
Alam mo yung tinapay na kinain natin?
Oo, bungo. Oo, yung kanina.
<clears throat> Ay muna kay CCTV.
Ayan, oo, nakalagay naman siya eh. Mga exit. Tapos dito, makikita mo naman dito yung ano, may mga sign din naman ng place dito. Asan na ba yun?
Formation.
Exit.
Ayun. Ayun na, nakalagay na. Paakyat na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 na exit.
Yan lahat ng exit.
O, tara, exit.
Ano yun?
Yung exit.
Exit tayo, lalabas tayo.
Lalabas tayo kasi nababalik
Ah. O, tingin muna kayong tatlo. One, two.
Marami tayong picture today.
Ang galing naman ito. Parang ano to? Ito yung upgraded ng LRT.
Ang card, tinatap ulit siya paglalabas, pero wala na siyang charge. Tap mo lang siya.
Teka na lang.
Sa green ha, sa green lang bawal sa Basta pag may blue na ganito, dito na siya lalabas. Makikita mo na siya. Dito, dito sa green na, sa metro. Place your card here.
Okay.
Okay.
Okay. Yan, very good.
Okay, tao na ako. Okay na, tao na ako.
Okay.
I'm human now.
Nasa Sinchon na
Yeah.
I'm human now.
Exit no.
Being adult.
Titignan mo na
Ay.
Nasa Sinchon na kayo ngayon.
lang.
So, dalawa ulit yung entrance niya.
Okay.
So, pag nalito kayo, punta kayo dito sa map. Gusto niyo, nandito tayo ngayon sa Sinchon.
Ah.
Bababa tayo, di ba?
So, dito tayo.
Gusto niyo, oh, dito kayo. So, dito dapat kayo sasakay yun. Next na, di ba, Hongik dito.
Mm.
Tapos, kung gusto mo pang umakyat dito sa Eva, di ba pupunta kayo ng ano?
Oo, meron daw isa.
Ng Anguk.
Mm.
So, sabi sa app, from Hongik, depart ka dito, punta ka ng Anguk, ito, Orange, arrives at, yan.
Hmm.
So, isang line siya. So, ay, sorry. From dun sa Hongik na pinanggalingan natin, nandito na tayo sa Sinchon, di ba?
Yun pa rin. Ah.
Ah.
O, nandito na tayo.
Oh.
So, pa, eto, pabalik na dito sa side na to. Dapat dito tayo.
Oo.
Sinchon.
Mm.
Start na tayo dito. So, paakyat tayo hanggang makarating tayo sa pagtatransferan nyo ng orange line. Tama, Euljiro, Samga. Tatlo, Euljiro, 3.
Hmm.
Tama.
Going to orange.
Going to orange line kasi paakyat kayo sa orange line.
Ah, sa orange.
Ah, so pagka napasarap yung kwentuhan namin, dito na
Naiwan ka.
Lagpas kayo.
dito na kami bababa.
Yeah! <laughs> Uy, ilang beses na din ako nakakalagpas. Babalik ka na lang ulit. Tawid ka lang.
1,000 ulit yun, no? 1,000.
Hindi, ano ka lang, lilipat ka lang ng line.
How?
Ah, di ba may hagdan? Oo, lipat ka lang.
Ah, dapat pala hindi na tayo nag-tap.
Para ano lang, may hag ano kayo.
Hmm.
May, ay hindi dito, minsan kasi tinatap siya eh. Pero wala yung bayad. Ang bayad niyo na yung pinaka umalis kayo sa, oh, yung pagpasok niyo.
Pagpasok.
So dito, bababa na kayo dapat dito.
Eh di ibig sabihin, pag tap namin dito, walang bayad yun.
Oo.
Hindi, yung kanina paglabas.
Yung paglabas ang wala. Nga, yung pagpasok natin, pagbalik ng Hongik, meron na.
Meron ulit.
Siya, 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 tara.
Yan, ang good. Punta kayo dito kayo. Diyan kayo magta- May direction naman siya ng transfer.
Hmm.
May orange line doon. Tapos may mga ano nakalagay na kung saan kayo pupunta.
Kaya yan, kaya natin yan. Mm. Pag nawala, tatawag tayo sa kanya.
Yun, yun, yung
So ngayon, babalik tayo ng dito tayo.
Dito tayo.
Yes.
Okay.
Dito tayo.
Let's go. Let's go.
Oh, una na ako ah. Oh.
Dapat, dapat lagi kayo mag-tap.
So, nakalagay naman eh, place your card here.
So, saan tayo dadaan? Kahit saan na, kahit saan na.
Oh, kahit saan, go.
Kahit saan na.
Going down ulit.
Ay, ang galing oh, may advertisement oh.
Yeah.
May ads oh.
The outer circle train for University 이 역은 승강장과 열차 사이가 넓
Konti lang nasakay.
Konti lang na pagpabalik.
Hindi, depende sa station. Kasi walang kwenta tong station na to. Walang tindahan dito. 'Di ba?
Hindi naman.
Hindi katulad dun sa doon.
Parehas lang siya.
So, Hongdae kasi sobrang dami dahil yun yung Hongdae eh.
Oo.
Mamaya maaga pa kasi mamaya mga ano, uwi ang time yan. Puno na ng tao sa
Anong oras ba ang usually na uwian nila dito?
11, 10, 10, oo, ganun.
11 ng gabi? Ganon ang out nila? Yun ang office hours?
Hindi naman, pag yung galaan.
Yun ang ano
Office hours ay ano, 5.30, 6.
Ah, okay.
Yan, natitignan mo, may TV din doon, may screen din.
Ayos na goods. Papa-picture na kami.
May ibang.